Sa bawat bagong umaga, may panahon na hindi agad sumisikat ang araw. Minsan, maitim at makulimlim din ang kalangitan, tila nagpapahiwatig ng mga hamon at pagsubok na maaaring ating kaharapin. Ngunit, sa kabila ng mga ulap na bumabalot sa kalangitan, naroroon pa rin ang liwanag na nag-aanyaya sa atin na simulan ang araw na may pag-asa at positibong pananaw. Ito ang simula ng ating paglalakbay kung saan ang bawat hakbang ay puno ng determinasyon at pag-asang mayroong magandang magaganap. Kapag ang araw ay tila natatakpan ng mga ulap, narito tayo upang magbigay ng ating sariling kislap. Sa bawat hakbang na ginagawa natin, sa bawat ngiti na binabahagi natin, at sa bawat pangarap na hinahangad natin, nagbibigay tayo ng kulay at sigla sa mundong ating ginagalawan. Ang bagong umaga ay hindi lang tungkol sa pag-asa, ito rin ay tungkol sa pagpili na maging masaya. Kaya't sa bawat umaga, sariwain natin ang saya ng pagiging buhay. Maging matatag tayo at maglakad ng may pagtitiwala at samahan ang araw ng may ngiti at halakhak. Dahil sa bawat bagong umaga, ito'y bagong pagkakataon din na maging masaya at puno ng pagmamahal. Sa ating paglalakbay sa bagong umaga, mayroong isang finish line na ating hinahangad na makamtan. Ito ay ang pagdating sa dulo ng araw na puno ng tagumpay, kaligayahan at kasiyahan. Sa dulo ng ating paglalakbay, nais nating maranasan ang tagumpay at pagkapanalo sa mga hamon na ating hinaharap. Ito ay ang oras kung saan nararamdaman natin ang pagpapala ng ating pagtitiyaga at determinasyon at ang tamis ng tagumpay na ating pinaghirapan. Sa pagtatapos ng araw, umaasang mayroong ngiti sa ating mga labi at kasiyahan sa ating mga puso na nagpapatibay sa ating paniniwala sa ganda ng bawat pag-asa at bagong simula.